D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Ikaw ang sanay sa politika! Sa alimpusa lang ako! At sa larangang ito, nagbabatuhan kayo ng putik! Lahat ng kapintasan ng kalaban, kakalkalin niyo! At ang pagkakamali ko, sumawsaw ako sa laro ng mga tuso!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ang Pagkakamali Ko, Sumawsaw Ako sa Laro ng Mga Tuso. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Renzel, narito na ang mga pulis na alalay kay Mayor. Habang naghihintay sila, bigyan mo sila ng kape at sandwich.
Ah, uh, uh, opo.
Ay, siya nga pala. Gusto ko humingi ng paumanhin sa iyo sa pagtrato ko sa iyo nang una kitang makita, ha? Parte lang yun ng trabaho ko bilang driver bodyguard ni Mayor.
Okay lang po yun. Naiintindihan ko po. Um, sige po, isusunod ko na lang po sa labas ang kape at sandwich ng mga pulis. Ako na pong bahala.
Ah, sige. Hintayin na lang namin.
<sighs> Tuwing umaga, sinusundo ng mga pulis escort si Mayor. At sa gabi, inihahatid din dito. Bakit kaya sobrang kanyang pag-iingat? May nagbabanta kaya sa buhay niya?
Wilma,
Eh, Tay,
hawak mo na naman ang malaking litratong yan ni Renzel.
miss na miss ko na po siya, eh, Tay.
Kung hindi dahil sa mga dalahira mong kapitbahay, wala ka sanang problema ngayon. Hindi na sana malalaman ni Renzel ang lihim ng kanyang pagkatao.
Lumipat na nga ho tayo ng lugar. Pero malay ko bang may kamag-anak pala doon sa inalisan nating squatter si Aling Gunding.
Hmm.
Ayun. Napakachismosa. Ipinagkalat na.
Pero huwag kang mag-alala. Babalik at babalik din sa iyo si Renzel.
Baka po hindi na bumalik yun. Lalo na kung nagkaayos na silang mag-ina.
Kahit magkaayos pa sila, sigurado ako babalik siya rito. Kahit natuklasan niyang hindi ikaw ang kanyang tunay na ina, sa puso niya ay nakapagpunla ka na ng binhe ng pagmamahal. Paulit-ulit niyang maaalala yon. At iyon ang magtutulak sa kanya para balikan ka.
Um, Ate Minnie, Heto na yung malamig na tubig na hinihingi mo.
Ha! Excuse me, Renzo. Nangingilabot ako pag tinatawag mo akong ate. Mas matanda ka sa akin, di ba?
Um, sige. Ma'am na lang ang itatawag ko sa'yo.
Mabuti pa nga. Ah, siya nga pala. Mula pa nang dumating ka dito sa amin, meron ako napapansin sa'yo. Bakit ba titig ka ng titig kay Mami? Tsaka, ilang beses ko na nakita na nahuhuli kita nakatitig ka sa akin. Bakit?
Ha? Oh, oh, wala naman.
Ah, hindi pwedeng wala naman. Pag titig na titig ka sa isang tao, natural merong dahilan.
Gwen, nagagandahan lang ako sa mami mo at saka sa'yo.
Pwede ba? Umalis ka na nga dyan sa harap ko. Nawawalan ako ng ganang kumain. Alis!
Um, s- sige, itutuloy ko ng paglalaba. Kakaibang ugali ng Mini na ito. Hindi ko naman siya inaano. Ang sungit sa akin. Hmm, huwag niyo lang akong punuin. Kahit anak pa siya ng mayor, lalabanan ko siya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
At ngayon naman po mga kababayan, ang susunod na alkalde ng ating bayan, palakpakan po natin ang butihing may bahay ng ating mayor, si Ginang Beverly Escalante.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Alam niyo po, ito ang unang pagsabak ko sa politika. Pero hindi na po ako baguhan sa larangang ito sapagkat alam naman po ninyo, naging katuwang ho ako ng aking asawa para mabigyan kayo ng isang maayos na serbisyo. Upang maipagpatuloy ho ng aming pamilya ang paglilingkod sa inyo. Humihingi po ako sa inyo ng suporta, mga kababayan, sa darating na eleksyon. Isulat lamang sa inyong balota, Beverly Escalante, para ho sa pagka-mayor.
Beverly, sabi mo kinakabahan ka na magtalumpati.
Ay, kabado talaga ako kanina, Carlos.
Eh, hindi po halata, Ma'am Beverly. Ang galing nga po ng talumpati niyo. Hindi mabulaklak. Pero sapul ang mensaheng gusto niyo iparating.
Hmm, tama si Jimmy, honey. Konting practice pa tatalunin mo na ako sa pagtatalumpati sa harap ng mga tao.
Renzo!
Ma'am Minnie, bakit ho?
Oh, yung paste na pinagawa ko sa'yo, nagawa mo na ba?
Oo, ma'am. Nagawa ko po. Tinunaw ko muna sa balde ang gawgaw tapos binuhusan ko ng kumukulong tubig.
Okay, sige, dalhin mo dun sa may gate. Kukunin niya ng mga magdidikit ng mga campaign poster ni Mami.
Sige po, ilalabas ko na po.
Minnie, anak, ano, dadating ba mga kaibigan mo na sasama sa pangangampanya ng mami mo?
Opo, Daddy, darating sila.
Ah, good. Salamat naman.
In full blast na po yung campaign season para sa mga local position. Ang kalaban ni Mami, sobrang sipag din. Kahit sa mga baryo nakakarating sila. Kaya hindi dapat tayo magpatalo.
Oo, malakas ang kutob kong mananalo ang mami mo.
Sana nga po, Daddy. Ayoko pong mawala sa pamilya natin yung posisyon ng pagiging mayor. At pagpagod na kayo ni Mami sa panunungkulan, <laughs> gusto ko ako naman yung susunod.
<laughs> Sa lahat ng sinabi mo, Minnie, yan ang pinakanagustuhan ko. Dahil yan talaga ang plano ko para sa'yo. Ang sundan mo ang yapa ko sa politika.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Itay, tingnan ho ninyo itong nasa dyaryo. Itong balitang pamprobinsya nila.
Ah, bakit, Wilma? Ano bang nakasulat dyan?
Kasalukuyan ho palang kumakandidato si Beverly bilang mayor. Kasi sabi ho rito, oh, nasa ikatlong termino na ang kanyang asawa. Hindi na raw ho pwedeng tumakbo.
Oh, eh ano nakapagtataka dyan? Wala namang bago. Yan ang uso.
Sino hong mag-aakala, di ba? Noon akala natin hindi na makakabangon si Beverly. Pero ayan, magiging mayor pa ng isang bayan.
Pero ang tanong na hindi ko maalis-alis sa isip ko, sa tagumpay na kanyang natamo, Naalala pa kaya niya ang sanggol na noon ay kanyang iniwan?
Iba naman po ang naiisip ko, Itay.
Ano?
Sa mga sandaling ito, naroon ho kaya ang anak-anakan ko sa poder ng tunay niyang ina?
Renzel, ako na ang humihingi ng pasensya sa iyo sa paminsan-minsan pagtataray ng anak ko, ha?
Um, wala po sa akin yun, ma'am.
Eh kasi puro kami tensyonado dito sa bahay eh. Lalo na ngayon, nasa kainitan ng kampanya. Nagtutulong-tulong kami para masiguro namin ang panalo ko.
Ipinagdarasal ko po na manalo kayo.
Salamat. Hayaan mo, kapag mayor na ako, tapos may nakuha kaming dagdag na kasambahay, pagbibigyan ko yung minsan ay sinabi mo sa akin
Ah, ang alin po?
na sana makapag-aral ka sa gabi.
Ah, totoo po, ma'am?
Oo. <laughs> Nakikita ko kasi mabait ka eh. At uh, sa totoo lang, magaan din ang loob ko sa'yo. Ewan ko ba, unang kita ko pa lang sa'yo, ramdam ko gusto na agad kita. <laughs>
Kasi anak niyo ko.
Ah, may sinasabi ka ba?
Um, wala po.
Mommy! Let's go! Hinihintay kayo ng kapisanan ng mga barangay chairman, di ba? Kailangan natin ng suporta ng mga yon.
Ah, oo, oo nga pala.
Tara na!
Oo, oo, sige, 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 Renzel. Bahala ka na rito, ha?
Ingat po, ma'am. Katulad po ng sinabi ko, lagi ko po kayong ipinagdarasal.
Sa harap niyo lahat ng mga punong barangay ng ating bayan. Asahan niyo na kapag ako ang nahalal na mayor, makakaasa kayong lahat ang aking suporta sa inyong mga proyekto sa inyo-inyong mga barangay. Kaya magsama-sama ho tayo. Tulungan niyo akong abutin ang tagumpay upang lahat ho tayo sama-samang umunlad. Maraming salamat ho sa inyong lahat, mga kababayan.
Oh, Jimmy, bakit mukhang nagmamadali ka?
Mayor, sinundo ko po si Ma'am Beverly sa meeting niya sa mga barangay chairman.
Hmm?
Naihatid ko na po siya sa bahay niyo. Eh ngayon pong pabalik ako dito sa munisipyo, nakita ko po malaking tarpaulin na ito.
Anong tarpaulin yan?
Eh, foul ho ito, Mayor. Isang maruming taktika ito.
Ano nga ang ibig mong sabihin?
Ayan po, laladlad ko itong tarpaulin. Nakakabit po ito sa may tulay malapit sa palengke.
Ha?
Oh, ayan po, Mayor. Oh. Ayan. May litrato ni Ma'am Beverly at may nakasulat sa ibaba. Basahin niyo, basahin niyo.
Hindi magiging mabuting ina ng bayan ng isang babaeng namigay ng anak.
Oh.
Ano ibig sabihin nito? Pinalalabas ba ng kalaban namin sa politika na ang asawa ko isang dalagang ina bago kami nagpakasal?
Tumatakbo na ang makinaryang politikal ng kalaban ni Beverly sa posisyon. Malalantad na ba ang lihim ng kanyang pagkatao? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Vilma Borromeo, Rosana Villegas, Olive Madridejos, Phil Cruz, Bobby Cruz, Lionel Benjamin, at si Susan Robles sa papel na Beverly. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Ang pagkakamali ko, sumawsaw ako sa laro ng mga tuso. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.